Hello everyone, tayo po ay may pupuntahan today. Samahan niyo po kami sa aming pupuntahan. Tayo po ay gagala. Ayan. Papakita ko po sa inyo mamaya kung saan tayo pupunta. Okay, let's go. So guys, nandito po tayo sa Hiraya Tagaytay Starbucks. Ayan po. Napakarami po ng tao. Ang haba ng pila. So yan, kanina nakapila tayo pero ngayon nandito na po tayo sa loob. Sa loob na po tayo ng Starbucks. Pero napakarami pa rin pong nakapila sa labas.
Yata, gano'n.
Okay na, dito na dito. Send ko na sa'yo. Ano ate? Ganda? Ayan po. Nakita niyo po yung Taal dito, Taal Lake. Napakaganda po ng view dito.
So yun guys, mga ka-business, ito yung orders natin dito sa Hiraya Starbucks Tagaytay. Ayan po. Gabi na po, ang dami pa rin tao sa Starbucks. Tayo po ay palabas na. Ayan po. Dami po pong nakapila. Kahit gabi na. Pauwi na po tayo. Ayan. Ayan. Ayan po. Kahit sobrang gabi na, napakarami pa rin ang nakapila. Ayan po si Ate Maui. Ate Maui, mag-hi ka muna. Ate.
Hi!
Ayan, pauwi na po tayo.
Napagod ako tumakbo.
Ang dami pa rin tao hanggang ngayon.
Dami pa rin pong tao.
Grabe.
Makikita ninyo. Ayan po. Pilang-pila pa rin po ang tao sa Starbucks.
For the experience.
So ayun. Let's go. Na-try na po natin na mag-Starbucks dito sa
Nasaan na kaya yung dalawang maliit na person?
Hiraya.
Hiraya. Hiraya Tagaytay po. Tayo po ay palabas na ngayon.
2 hours ka lang pwedeng magstay sa loob na to.
Hawakan mo ito.
After 2 hours, kailangan mo nang umalis. Kasi kung may car ka, magbabayad ka ng 300 pag naglagpas ka sa 2 hours. Bali, free naman yung parking dito. Kaya lang, huwag ka lang lalagpas.
Oh my gosh!
Okay na?
Sige, huwag mo na.
Oh, sige, hindi. Ang paglalabas na lang natin.
Meron ka bang ano dyan? Kahit barya, bigay ko kay kuya.
Huwag na. Okay naman yun. Hindi naman yan nag-aano ng mga barya. May sweldo naman sila eh.
Ah, tingnan mo, lobong na ilaw.
Hindi.
Buti na lang hindi sumama si Wawan.
Ito na tayo sa dinaanan uli natin.
Okay na. Pauwi na po kami.
Dito hindi ba ma?
Ha?
Dito tayo dumaan, di ba?
Oo, dyan. Dito, dito. Ang bilis ng biyahe dito. Okay na pa, ano ko na? Ha?
Over ko na lang.
Ganda ah.
Wala namang makita. Sana hindi mo muna pinapatay sa atin, sa akin paglabas doon para doon ka na mag-voice over.
Ganda.
Ganda dito ng ano.
Ganda no, Ate Maui. Ganda oh.
Oo nga eh. May ilaw.
Hindi naman kita masyado.
So ayan guys, mga ka-business, kinabi na po tayo. Pauwi na po tayo ngayon. Napasarap po tayo ng tambay sa ano, Starbucks Hiraya, Tagaytay.
Binitin ko si ate.
Okay na.
Nabitin daw po si Ate Maui sa ano, sa Starbucks. Eh, ewan ko kung saan tayo ulit makakadaan nito.
<laughs> Okay na?
Sige na.
Sa loob ang umiiyak. Dahil ikaw. Ang ganda ng ulap. Ba't ganun? Gabi na pero ang ganda pa ng ulap. Ang ganda ng ulap.
Kaya pala walang ilaw.
Ang ganda ng ulap. Oh.